Sa aking nakaraang article sa The Manila Times ay naisulat ko ang patungkol sa pagbabago ng paradigm o sa paningin natin dapat sa plight ng ating mga overseas Filipino workers from being an economic force to a spiritual force. Ito ay nagsimula dahil na rin sa kakapirma lamang na batas ng ating Pangulo patungkol sa Magna Carta for Filipino Seafarers. Bagamat tayo nagpapasalamat at natutuwa dahil karagdagang proteksyon ito sa mga seafarers natin at nagbigay ito ng framework paano mapapalakas ang karapatan ng ating mga naglalayag na mga kababayan sa international waters. Ngunit ako pa rin ay napag-isip sa patuloy nating kinakaharap na mga challenges na bunga na rin ng OFW phenomenon o yung tinatawag natin na Filipino diaspora na kung saan ang alam natin halos 10% na ng populasyon ng Pilipino ang siyang nangingibang bansa para maghanap ng greener pastures at mas magandang ikabubuhay. Mga ilang dekada na nga natin na nalalaman na tinuturing ng ating gobyerno na panibago o mga bagong bayani ang ating mga OFWs. Bakit nga naman hindi? Eh sila naman itong mga sumasabak sa pag-iisa tuwing Pasko, malayo sa pamilya, para lamang makapagbigay ng maayos at disenteng pamumuhay sa kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Gayunpaman, sila din ang siyang nagdadala ng napakalaking mga remittances at kung saan ang mga foreign currencies ang siyang tumutulong to keep our economy afloat sa pamamagitan ng ating mga foreign currency reserves. Sa katunayan nga, noong 2022 ay $36.14 billion ang ating remittances. Ito ay katumbas ng at least 10% ng size ng ating GDP. Well, bagamat na maganda in the short term ang naidudulot ng mga ating mga foreign remittances, pero meron din naman mga negative impact. Ang dinudulot naman na itong tinatawag natin na Filipino diaspora o ang labis na pagkawala ng mga kababayan natin dito sa Pilipinas. Isa na rito ay ang ating mga professionals at mga talented professionals na nagsisettle sa mas mababang mga trabaho at nasasayang lamang ang kanilang mga pinag-aralan dahil sa mas mataas na bayad na nakukuha nila sa isang mga lesser technical jobs. Ito ang tinatawag ng mga eksperto na brain drain effect ng ating OFW phenomenon. Pangalawa ay ang epekto ng paglaki ng mga bata na either isa lang ang magulang o parehong magulang ay wala. Ang lack of parental guidance ay nakakaapekto sa kanilang pag-aaral, pati na rin sa kanilang mental health. Ang mga bata ngang ito na maaaring nagkaroon ng kulang na parental guidance ay maaaring magkaroon ng problema o ng struggle sa kanilang community. At pangatlo, ay ang sinasabi ng mga eksperto na hindi sustainable ang pag-rely ng ating ekonomiya ng heavily sa tinatawag natin na mga foreign remittances. Dahil in the long run, hindi naman ito nakakapagpalakas ng ating mga forces of production at naglalabas pa nga ng ating mga skilled workers sa ating bayan. Bagamat sabihin natin, maaaring maging kalunos-lunos o minsan nakakalungkot ang mga nagiging epekto ng labis na Filipino diaspora, ay maaari din naman nating tingnan sa isang banda using spiritual and providential lens na ang mga Pilipino ang siyang mga misyonaryo sa buong Asia. Tandaan po natin, ang ating bayan, ang Pilipinas, ay tinaguriang only Christian nation in Asia. In fact, about 80 to 90 million ng mga Pilipino ay sinasabing Kristiyano, belonging to the Roman Catholic faith or to the Protestant faith at sa iba pang mga Christian denominations. Sa makatuwid, sa bawat apat o tatlong mga Kristiyano sa buong Asia, isa riyan ay Pilipino. Kung kaya nga sa ganun, ang isa sa mga bagay na aking nais i-propose ay simulan nating tingnan na meron tayong mga misyon sa ating rehiyon, hindi lang para maging isang mabuting manggagawa, pero para maghasik ng kabutihan at pag-ibig ng ating Panginoong Hesukristo sa buong mundo. Ang obserbasyon na to na ang Pilipinas ay isang missionary sending nation ay pinatunayan ng iba't ibang mga international Christian organizations katulad ng Lausanne Movement, gayon din ang Center for the Study of Global Christianity na pinakita na ang Pilipino dahil sa kanilang angkin na husay, ugali, tenacity at kakayanan na mag-adjust ay perfect sa role ng isang misyonaryo. Kung kaya nga pag inisip natin, bagamat maraming problema sa buhay, maraming challenges sa ating buhay at sa ating bayan, meron pa ring grasya ang Diyos na ibinibigay sa atin. Malay natin, ito pala ang susi para tayo'y maging pagpapala. Well, to know more about this article, you could click the link in the comment section. Muli, ito po si Attorney Jeremiah Belgica, ang iyong pong PastorneyMY.